Good size. Okay, oh. Ay. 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 Ito. Wow. Oy, batukan. Laki. Oy. Ang laki. Oh. Batukan na naman. Good size. Alright mga kamakayat, good morning, good morning at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. At ayan, nandito naman tayo sa laot na naman at muling nagbabalik. So tayo ay ano ngayon, magtataw-taw. At yan, may dala tayong bato. Siyempre, ito pa rin ating gamit yan. Double lock na ating gamit. Tapos balahibo ng manok pa rin, orange. Crystalite na orange, may puting halong ano, crystalite. Tapos Pioneer number 30 ating gamit na daway. So yan, good morning sa lahat ng mga viewers, sa ating mga OFW, sa mga bago subscribe, a silent viewer at sa hindi pa nag-skip ng ads. Maraming salamat sa suporta. Medyo pasensya na po kayo, medyo madalang tayo makapag-upload at medyo nga ang panahon. Ngayon lang medyo kumalma pero medyo may simi pa rin. Kaya yan, samahan nyo ko ngayon hanggang dulo. At siyempre, mag-ano mo lang tayo, mag-prepare lang muna tayo ng mga pain, tanghali. So sana makarami at mabiyayaan tayo ng marami ngayon. Good morning, good morning. Sana maganda higit ngayon. Para naman tayo makapagbigas-bigas. Yan, higit. Mga kulapo dyan, talakitok, amberjack. Unang bato natin. Medyo hindi pa sikat na haring araw, tabunan ng ulap. So time check natin ay 6:14 ng umaga. Dito na tayo nag-intro sa laot. Yung may simoy pa rin. Grabe ng mga nakarang araw talaga, ano, bagyo-bagyo yung hangin, lakas. Amihan.
Lumapat na. Yan, lumapat na. Lumapat na ang ating bato. Tingnan natin. Wala pa. Habol, bubuli. Pangalawang bato natin. Lakas yung anod. Malakas ang anod. GoPro, stop recording. Okay, yan. Tayo. Wala pa na. Unang kaigit. Natin. Kulapo na to, kulapo. Kulapo, good size. Okay, oh. Good size na. One down. Okay, okay lang. Tali mga tali, tali. Tali. Yan, napakapangan. Magpapaspang tayo ng pain natin.
Oh. Oh. Pumisa. Yan, apat na. Tignan natin. Yo. Bakting. Bakting ka. Huli ka, balbon. Ayos. Yan. Shoutout kay Konsehal Arnel lang. Sa ito kay Kuya Arsing, si GR, si Jason, si Juan, si Taypanat, si Arno, si Arsing ah. Oy, pula na naman. Good size na naman. Ako, loko. Atin ang nice. Nilunok. Ayos. Good size. Nakakapit natin yung paa natin. Pinagulot. Pwede kong lahi kami ng patak. Okay. Tayo, bakting. Malakagin ka. Ingat. Kap, nakap. Ito na naman. Ay. Ay.
Ganda ng size. Alright, pangapat na. Tanggalin natin. Acting ka. Acting ka. Wala na naman to. Wala na naman. Okay. Size na naman to mga kapakta. Good size na naman to. You know? Yay! Ayos. Na, dahan. Okay, ulit. Acting again mga kabangka. Namumuro, wala po. Namumuro. Sana, sana. Ay, kulapo. Pulpot, mga kabangka. Pulpot. Okay pa ating huli. Itim. Itiman. Ano tayo? Yan. Acting ulit. Ito. Ano na? Uy. Paborito. Wow. Eh, wow man. Lungkot ng kawil. Wow.
Oh. Oh. Yan, tapos ulit. Okay, kaya mga kabangka, bakting. Puros na ito. Ba, ba, ba. Ba, dumiin, dumiin. Ba, ba, ba. Ba. Ahon. Ahon. Ay, nakaputol. Oh, sayang. Mga kabangka, bumitaw. Laki na. Bumitaw. Ay. Kinalab. Oh my goodness. Puso na lang natira. Pating siguro yun. Ay, ngipin na lang natira oh. Puso, bubuli pala yung pahigit ko. Sayang. Ah. Bibig na lang natira, puso. Sayang. Alright, mga kabangka, ito medyo malaki-laki. Ating pahigit. Natin. Ingat. Kulapo to, kulapo sigurado. Good size to, good size. Ah. Oy, <laughs> batukan. Laki. Uy. Oh, mga kabangka. Oh. Ipis pa. Batukan, kulapo. Oh. Okay. Oh, yes. Good size. Okay, yan. Bakting ulit tayo mga kabangka. Malaki-laki naman to. Laki-laki na naman.
Good size na naman to, good size. Kunat, kunat. Ano ito, plastic? May panong isda. Ako, ano, tiger. Yun na. Oy! Ang laki! Malaki. Uy, good size. Ito ay ano, malamais, mga kabangka. Ah, lungok. Lungok ang kawil, malamais. Good size. Okay, abang ulit, abang. Yan, mga kabangka, bakting ulit tayo. Itong kulapo dito. Tingnan natin. Ayun. Ako. Ako. Bato ka na naman. Bato ka na naman. Alright. Good size. Good size. Yan, abang ulit, abang. Okay, mga kabangka, Ayan. Paikot ulit tayo, paikot. Pula po na naman to. Pula po na naman. Pero, pula pula. Good size. Ay. Go. So yun mga kabangka, at pauwi na kami. At yun, medyo meron naman tayo pagkargandang huli, mga pulahan. Maraming salamat sa biyaya ng karagatan. Yan at medyo malayo pa ang aming uwian. At ang aming oras ay alas 2:37. Yan, kita ka sa bahay. Tingnan natin kung makakailang kilo yung aking huli. So kasama ko ito Espanyol, na nanak ko na rin, tsaka si Kuya Doming nandito. Tatlo lang kami natira, at yung iba, nagpula na, tana, punta na sila ng bato. Now, let's go! Kita ka lang, medyo malayo pa ang ating lalakbayin. Medyo may ano, hangin pa rin, amihan, kalakataw. Hello. Alright, dito na tayo mga kabangka. Napahawak ng video, te. Ang ating huli. Ayos ba? Ah, di ba? Namumula. Ah. Baka mo.
Thank you, Lord.
At tayo na. Dito na ang ating oras ay, you know, mag alas 4 na minus 10 para alas 4. Isang oras mahigit ang aming biyahe. Ay, thank you Lord. Dito na tayo. Pabe. Video mo ba yung ating pan? Balsa. Ang balsa. Diba? Ready na yan. Tara. Ay, ang bigat. Tara ba?
Sa zero. Para nag-ihaw na ko na yung boy. Yung babas.
Ay, shoutout nga pala sa ating bisita. Ano, mga bisita natin, oh.
Dyan.
<laughs>
Tingin sila sa gira, tawa-tawa. Parang tangisip lang eh.
Sabi! Begin! Wow! Ano yan?
Lapo.
Tanige!
Lapo?
Wow, yan.
Wow!
Ah.
Ayun.
Lapu-lapu.
Puro lapu-lapu lahat yan.
Merong iba yung ano mo.
Bubule.
Nasaan tayo, Spain?
Walang bubule. Kung spy kung may huli.
Ala. Talahaitok.
Wala.
Ay, tala.
Si Ana may huli si paring
Kuya Doming nandun pa.
Dumeng. Si Tio Spain.
May huli, may 5 kilo daw kayo nun.
Tio Spain.
Nandiyan na.
Meron din.
Babaldihin yan. Yan.
Anong isda?
Ba, may pusit.
Wala pa rin.
Ay, puta.
May pusit yan.
Yan, naka na. Sabihin na natin.
Ah.
Ayan!
Ano ba? <laughs> Gulat ha.
Yan na yan.
Oh.
Kala ko ba kung ano?
Pusit.
Yan ba?
Double purpose tayo. Hindi lang tayo nakapag-vlog ng ano, pamumusit at medyo walang ilaw. Pero okay na rin, oh. 1 kilo ito mahigit. May pang-adobo na naman.
Adobo.
Babawas 1 kilo pang gasolina.
Isang kilo lang yan siguro pa. Tingnan si ano.
Game.
Na hindi lang lahat ang isda.
Wala po.
Ayan.
Lawihan niya, lawihan.
Baka masugat ako. Ano ba, Rita?
Wala. Ay, yung baho yan.
Ay, waho din.
Pinutukan na ulo.
Ah, ba't yung isa hindi?
Ito.
Anong isda yan?
Waho din.
Pampangat.
Waho. Ano ba pa?
Okay.
Kasama din na rin.
Isang kilo yan. Wala pa rin eh.
Hoy, Maneng! Ba, 1 kilo lampas agad yung malaking yun.
1 kilo na agad na.
Ay, mabigat yung malaki.
Dalawa? Dalawang malaki?
Yan, malaki.
Ay, ayoko dyan.
May isang kilo yan.
Yeah.
Yan.
Ganda.
Anong ano eh, yung nga eh, nga.
Walang pula. <laughs> Kulang apat agad.
Yan, nanti yung Spain.
Ha?
Nanti yung Spain.
Yan, ang dami. Speng. Ah, may mga bubuli pala kayo.
Yeah. Eh!
Ako hindi pala nakadali ng bubuli.
Bubuling talaki ito. Iya mo na, hindi nakadali.
4. Ano sa tispin, no?
Dito na!
Maganda may bubuli.
Dito na!
Talaki ito, kalo-halo.
Yan o, are. Isa, bubule. Hindi bubule.
Hindi yan, yung ano, yung tawag dyan, malamais.
Ah.
Hoy! 5 kilos!
Bigyan mo ng dulo.
Pulahan!
Wow, ang ganda.
Yung pesa, sama na yan. Ay, reject na yan ah.
Hindi eh.
Oh.
Liit na rin.
Ay, oh, sakto. 5 point, ano? 5 kilo na yan ah. Yan, malamais. Ate, malamais ba yan?
Are, ayaw.
Dito natin malamais. Pero kung kaya presyo niyan. Isa lang siguro yan.
Wala na.
Hindi.
Yan, tiya.
Doon daw, Marinte.
Yan, meron tayo sa... Ano ba, kasama na yan.
Ang itim.
Yung itiman. 5. Oh, lalaki sa teaspoon na. Oh.
Ay, sama mo na rin, hiling.
5. 5.3 na.
Sa kumaring tis pala rin.
Ha?
Isama niya na yan, lahat.
5.3.
Para
Ang kulapo.
Alawa. Alawa.
5.3. Hindi kasama are.
5.2.
5 5.4 eh.
5.2. Oo, 5.2.
5.2 pala, 5.2.
Allowance niya.
5.2.
5.2.
Allowance niya.
Lagay mo dito yung
Akin ako.
<laughs>
sa policeman.
Are, ang hiling ni
Magmaydi muna tayo habang araw pa.
May
Shoutout kay Daddy.
Hi.
Nagtutungga-tungga rito sa Kubo.
yatang
Shoutout kay Bro Michael. Marlon.
Ayan, tayo yung bahay ko tingin na.
luto na daw.
Ay, nasa initan eh. Ayos eh.
Sa amin, mura lang yan eh. Doon sa amin Palawan.
Magkano?
5.2 ha, ma.
Mga 120 lang ang kilo niyan daw.
5.2.
Ayaw pumayag ng TSP, walang magagawa.
Satisfying.
Ah, may table.
Ganda satisfying ah.
Yeah. Busog na ako sa salungo.
<laughs> Dala ka.
Hindi sumama yung malalaki.
Record breaking!
Laki ng pahigit niya.
Record breaking!
<laughs> Dalawang beses eh. Ay, sumama sa taas.
Patay na, Ray.
Yun pa, oh.
Hindi yan.
Ay, good session. Mga good session lang.
Alin ba?
4.
4.5.
4.5.
6,
Allowance na, satisfying.
4.5.
Bale, 9.
Teka.
Ayun pa ang galing pati
4.5 na.
Ballpen, Marilyn!
nakabubula.
Hoy, listahe!
Nakabubula.
4.5.
4.5 mo.
Aray.
Kumuha ka pala diyan sa amin.
Ulam na.
Kaya ano,
Ulam na naman yan.
Kumuha ka dyan na ano.
lagyan na din ko ba?
Yun.
Bubuli naman.
Bubuli naman, pabuli.
Pang ihaw. Ay, ihaw ka.
Hindi ba nakadaling bubuli doon ah?
3.4.
3.4 di 3, 3, 3.
Pinto.
3 to.
Pinto.
3.2 ang bubule.
Ito.
Di ano din.
Pinto.
7.7. Aba, kagaling nga.
Yan pa lang nina.
<laughs> 7 kilo at 7 guwe sa Luis Spain.
Alo lang gusto niyon.
3.2.
Hmm?
Bubule.
Bubule. 3.2.
Puno ang balde. <laughs>
Parang sa Papa 5.
Tapos, yung malamais, aba, 1.1.
1,000. Kaya sabi ni Dre, para Benta, ulam eh.
Pitong, 6 na kilo din. Ulam na wala, ulam. Nakatikim ng masarap na naman. Kaya mga kabakaya, aking huling pusit kagabi, hindi ko na na-videohan yan.
Para pag may nagka...
Anong gagawin mo?
Wala lang.
Pwede, malaki calamares?
Kakaunti naman pa.
Ha? Eh, adobo mo na lang.
Ang palaya na lang.
Adobo na lang. Okay.
Sana pag, ano,
Yan ang ating huli ngayong araw. Tsaka yung mga kulapo.
gulay muna tayo.
Tsaka yung ano, yung malamais.
Ala, mais.
Tsaka waho.
Yung waho muna sa ano.
Nandun nga pa. Andiyan na eh. Yan ako.
Mababa.
Pambaon bukas oh. Paksiw.
So, hindi mo nakita ang isda dyan.
So yung mga kabaka, yung ating huli, yun nga pala 5 kilo, 5 point ano. Yung kulapo, tapos yung malamais ay ilang kilo ba yan? 1 kilo. Bali, 6 na kilo yung ating ano. Iulam na sana, ay kaisda na naman isang araw. Kaya yun.
Ah, meron pa isda dyan?
Eh, <clears throat> ibininta na para pandagdag din sana. Pang bigas-bigas. Alright. So yun mga kabaka, siguro ganito muna ating vlog. Maraming salamat sa nakatapos ang ating video ngayong araw na ito. Medyo madalang tayo makapag-vlog. Kaya yan. Pagpasensya nyo na po. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin. Ingat po kayong lahat at God bless you all. Bye-bye.
And it goes a little something like.